Yan guys, hello, dito po ito sa may Quezon Avenue, sa may Novo. Dito po sa Lucena City. Ayan po yung isang lalaki diyan, pumasok sa tricycle. Nanguha po siya ng battery at CDI ng motor. Ayan po, lalabas po siya dyan. Yan po ang tumawid. Yan. Shout out sa iyo, tol. Mag-iingat ka lagi. At baka maabutan kita. Ayan po. Ayun. Nung dumating yung nakamotor, biglang umalis. Hawak na niya yung CD at saka battery. Tapos sa gawid diyan sa dulo, sasakay siya ng tricycle diyan. Lalabas po yan diyan. Yan. Yan po. Ang lakas ng loob mo. Ayan po, sumakay ng tricycle. Ang lakas ng loob mo. Ayan po siya, oh, pumara. Dito po sa may Novo. May Quezon Avenue yan. Profugo Street. My goodness ka.